Pwede ba, Attorney Aguirre, respetuhin mo naman yung opisina ko?
Ang kailangan mo sa laptop ni Judge?
That is a very serious accusation, Attorney Aguirre.
Attorney, huwag na tayo maglokohan. Nasaan yung laptop niya?
Wala akong alam sa sinasabi mo.
Kanino mo balak ibigay ang laptop ni Judge?
Abogado ka, Attorney Aguirre. Ayusin mo yung pagtatanong mo.
Paano kung sabihin ko sa'yo na may nakakita kasi yung hawak yung laptop ni Judge? Ano, attorney? Waiting.
Fishing expedition yan, Attorney Aguirre. Pakita mo muna sa akin ang iyong katibayan. Anyone should be presumed innocent until proven guilty beyond reasonable doubt. O nakalimutan mo ang Bill of Rights, Attorney Aguirre.
Alright, pero oras na mapatunayan ko na ikaw yung nagnakaw.
Bakit hindi mo tuloy, Attorney Aguirre?
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.